Ah, ito po ang aming mga ano, kala- kalapit barbershop. Ngayon po ay ma medyo matumal kaya bibidyo muna. Ari po ang pinakamagaling. Yan po, lahat ng barbershop ay wala pong tao. Na pare, ba tagagawa ka na? Yan. Ah, saan, saan?
Pare, bumili na ako ng pulutan.
Yan.
Sabi kay koleksyon, bibili ng kwatro.
Ay, mga barbero, oh, eh, marunong
Pwede na, pwede na mag-umpisa.
Oo, bukas pa. Sabi kay Teng koleksyon.
ah, talagang matumal kami ngayon, no? Ah. Kaya ang gupit ay devil cut.
Devil cut lang yaw kay Kuya Rico.
Devil cut lang, devil cut. Kami po ay medyo matumal ngayon. Ah, tinapay.
Tinapay, oh, tinapay, tinapay.
Ah, tinapay. Tinapay ay merienda muna daw siya. Ito, yung mga gamit nila. Mga gamit. Ito. Yan. Gamit. Uh, ito ang pinakamagaling. Pinakamabilis. three minutes ay tapos na. Hmm.
Ay.
Aakyat ka na, aakyat ka dito.
Mabait.
Ayos na.
Ayos na, ayos na. Po ay tapos na ang gupit ng bibi. Baby ko si Kulot. Mamigay ka naman. Ay, mamigay ka naman.
Hey! Ayos na. <laughs> Ah, baka no, ayos, pare.
Mamigay ka. Ay, siya lang, kain lang ng kain eh, kaya nataba.
Andyan yung inumin ko ah. Yan, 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 papalamigin natin.
Yan, bye-bye. Aming busing.
Kakapal ng buhok yan. Ano tayo?
Anong ulam ni Kuya Rico?
May yelo na ka?
Gulay muna at matumal ngayon.
Tumal ngayon. Tsaka tinapay.
Matumal ngayon ay gulay at tinapay ang dala niya. Pasalubong sa mga bata.
Kuya, gupit ko, gupit.
Ano to? Yun, may ah, uh, gwapo. Gwapo. Hoy, Bukal, manood ka sa ano, nandito ka na bukas. Sa YouTube, nandito ka na.
Ito ako.
Oo, oh, na, ah, sa T V ka na.
Okay.
Salamat pare.
Yun ang gusto ko sa iyo eh.
Yan.
Gagawin mo akong artista.
Oh.
Ayos.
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 Ayos. Yan, yan.
Ayos.
Okay, okay.
Ayos. <laughs> Yun ang gusto ko sa iyo eh.
Kaya namin magkakapag Nasa isa isang daan basta sa puta no.
Yun ang ayos ko sa iyo. Sabi ko sa iyo eh. Vloggers ka eh. Yun ang vloggers ng barbero.
Oo. Sa isang daan.
Na, tatay.
Oo, isa isang daan lang basta.
Yan.
Nakakatawa magkakapag sa
Ano bukal? Nakailan ka ngayon bukal?
Padusi lang eh. Ah, trese.
Ano bita ka ng cellphone?
Bote ikaw, trese. Ah, ako eh, ano ngayon?
Ato, makita ko nalap, makita ko nalap.
Sariling numero.
<laughs> Akin ano eh? Anim lang. Anim lang gupit ko.
Tre trese, gawa ng pinilit ko eh.
Ah, uh, ah, bale, aring mga barbero, interviewin natin kung nakailan na sila ngayong araw.
Isa, pinilit yung mag magpagupit. Wala eh, wala. Mahina.
Naka gutom.
Gutom. Gutom. Gutom.
Ay, mahina ngayon.
Sabihin gutom. Baka maturok, baka maturok.
Ah.
Mahina ang gupit, mahina. Gutom ang barbero.
Mahina. Eh, sadya ngayon eh, pandemic ngayon ano.
Ah, salamat.
Ah, naka, nakailan ka?
Labing tatlo.
Tatlo.
Labing tatlo. Trese.
Labing tatlo. Sa kanyang sarili lang yon na ano.
Oo.
Yan, si Owe.
Ah, sarili.
Ano ba yun?
Ay, na-interview ko kada barbero.
Magkano ang balik ko tayo?
Ikaw, nakailan ka? Butchokoy. Uy!
Lima?
<laughs>
Bakit ba, bakit, bakit parang iiyak ka na?
Iyak na eh.
Oh, yun lang.
Yan ang aming posing.
Okay.
Ah, posing. Ikaw, Papa Jeff, nakailan ka ngayon? La, lima? So, uh, si Papa Jeff ay nakalima.
Bali.
Uh, meron kami ditong bagong ano, papakita si Bossing. May ilaw pa yan? Wala. Ito po ay siguro pagdating ng panahon eh, gagawin namin barbershop. Medyo madilim lang. Ano, boss?
Oo. Mahaba-haba pa trabaho to.
Kailangan simula na rin. Madilim. Madilim mo. Malawak-lawak to. Ay, ilang po ng ano.
Tagal kasi dito. Walo. Pero ang gawin ko din eh, hindi ko alam kung lalagyan ko dito ng baka din yung manicure pedicure.
Mga walo ang upuan, sigurado.
Oo. Maaaring walo. O kaya yung mga anim.
Amin. Ah, dito po to sa ano? Sa Rizal Street. Ano, boss? Rizal Street, ah, Lipa City ng market. Ah, ito po ay gagawin namin ano, barbershop soon. Yan, medyo malawak-lawak. Ah, pwede kayo bumisita dito sa aming mga ano, yung mga customer namin na soke. Ah, pwede ako dito mag-extra pagdating ng ano, araw. Ah, malawak to. Ah, salamat. Ay.
Pag ito yung ano, kukuha na natin ito ng honor before.
Ha?
Yung honor before.
<laughs>
Yung, ito ang itsura ng aming dinatnan. Ito, ito na ngayon.
Ah, oo. Ay, bablog natin to. Yan, bumisita lang kami sa bagong gagawing ano, barbershop namin. Ayan, si Busing.
Ito naman yun, pininturahan na pati yung kanila.
Yan, ba't ka pagalagala?
Wala na.
Ha?
Na-interview ko lang ang mga kasamahan niya.
Hi! Was out. Was out, shout out sa mga
Sub- Magso-subscribe ka sa aking YouTube at Ibang nagkakape. Busog ka na pare dyan.
Ayos na. Pang umaga?
<laughs> Pare din, nagkakape. Eh kaya rin nananaba eh. Oh.
Ingat ka pa.
Oh.
Tinapay ko lang.
<laughs> Oh, maraming maraming salamat. Ah, next time na lang ulit. Kami po ay muna ay pupunta sa ano sa, sa kabilang barbershop. Huy! Pupunta muna kami sa kabilang barbershop. Bibisitahin muna namin ang aming kasama. Ah, next vlog, ah, kung gusto mong pa-shoutout, shoutout mo kaya. Next vlog namin. Ah, pare, pataya ka.
You said never let me go.
<clears throat>
You said never let me go.
Kasama. Ay,
You
talagang matumal ngayon ang gupitan, kaya
said never let me go. You said
ulit, malapit na.
You said never
Ayan. Ah, uh, na barbershop. Nakaputi. Nakaputi. Hmm.
It never worked out fine.
Ay, bili mo ako ha.
I watched it fall away.
Ah, yun ang isang barbershop.
It slipped right through my fingers as I
Pupuntahan po natin. Kay Torres Street. Yan. Kung gusto yung pagupit, uh, dito na sa B K Bang Bangko Bayan.
Nasi ano?
Kailan ka na pare?
Pito?
Ha?
Seven.
Oh, mga kabarbero. Pito lang, sobrang tumal talaga ngayong araw.
Sakto lang pang isang kilong tulingan.
Isang kilong tulingan. Talagang hindi maasahan ngayon. So pare, kailan ka ngayon?
No?
Ha? Siyam? Oh, ito siyam. Mas madami pa ang gupit nila kaysa sa amin. Sa amin, sa palengke na. Pero matumal talaga ngayong araw. Masahan. Ito po yung Ah, bagong barbershop ni Bossing. Ah, shout out kay ah, Roger Bolaños. Maraming maraming salamat at talagang ano, laging nakasuporta sa mga barbero. Yan.
Para, para sa ako.
Ah, barbershop, bale apat po tong upuan.
Ito malaki, malaki ah. Ito to. Oo. Tama tambak ka rin pero.
Yun na nga po mga kabarbers. Maraming maraming salamat. Ah, ah mga kabarbers, maraming maraming salamat at sana eh napasaya ko kayo ngayong araw. Maraming maraming salamat.